Pagkatapos nating uh, magawa yung kulungan ng ating alaga. Ayan, puntahan natin yung uh, kukunin natin yung eh, bibigay sa atin na aalagaan natin. At ito, punta tayo doon. Medyo malayo-layo yun mga kalingap. Ito ang paligid na dito. Yun yung ating mga sitaw. Ayan. Yung ating uh, kabatiti o patola. Oh, oh di kinuha. Oh, dito. Wala, pwede na mag-harvest na naman. Lalaki oh. Bukas. Harvest time. Yung kalsada. Oh, ganda ng ano. Oh, lapad na kanto. Pala yan ah. Ang kabundukan. So, ito pala yung kukunin natin kung ano. Ay, ibibigay pala, ipapahiram. Ano, ano tayo, anong gagawin natin dyan?
Dati ti ubing.
Pag lumaki, pag dumami, hati.
Bahala ka sa buhay mo.
Oh, baso buhay ko. Oh. Ay, malapad lang ko yan, takbuhan nila. Oh, yus. Ano, ano, anong kinakain ng mga yan?
Ah, nagado yung kabel ko nga bulong ti...
Hmm.
Ti, ano, yung... Yung... Yun oh. Ano ba yan?
Oo, oh, alam ko na yan, nagbate.
Hindi, ano ba ti, ano, kamuting bagin, oh.
Yan. Baging. Oo. Ayan pala sila. Eh, eh bata. Yan, yan, mag-asawa yan. Saan ang lalaki dyan?
Ito, yung mapulang mata.
Ah, lalaki. Kasi yung babae.
Ito ang babae. Ito ang anak noon na namatay yung ano.
Ah. Hmm, ano. Oo, oh, okay nila. So, nakastaan na yan.
Ah, siguro eh, mga makadomingo siguro,
Ah. Ipaghiwalayin.
o, ilasin mo din dati babae.
Oo.
Dati ang kinit yung dakol mo dati ni.
Hmm.
Oh.
Ano?
Ito iti anak na.
Oo.
Oh, nato.
Okay pala paghawak niyan.
Oh, tenga.
O, tinga, tinitira. Ah. Saan yung sako? Uy, bago tayong kwan laruan. Uy! Shh! Bagong kwan. Bagong busing. Kayo ngayon ang bagong busing ko.
Oh, <laughs> kit, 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 kit. La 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 la. Ano mga kinakain?
Ako doon yung malalapat ng daw, daw ng saging, pwede yan.
Pwede. Saging ng aikwan, kangkong, no?
Kangkong, daw ng mangga na mura.
Oo. Sitaw.
O sitaw, pero yung babae, huwag mo na magpakainin ng sitaw, eh baka may katan.
Ah, ganon. Hmm, sige.
Yan ang una, aginutunanta.
Ha? Di, di ba sabay-sabay yan?
Ikaw lang aming soda.
Oin?
Oh,
Sabi amin oin.
oh, dati di ubing.
Bing, ah, Bing.
Ito ang pinakabunso.
Bunso. Ah, anak yan eh, anak.
Anak ng ano, ito ang nanay, ito.
Eh, nanay. Yan.
Ito ang nanay, oh.
Nanay, oh, laki.
Kaslam, kaslam masikugan eh.
Pwede bang paliguan yan?
Ang mabalin.
Ha? Pwede.
Ito, ito ang tatay.
Tatay yan? Oo, ang bait naman yan.
Yung manok mo, oh, manok ko pala.
<laughs> Tatay yan. Walang lolo?
Ay, ako ang lolo nila.
<laughs> Ay, ka ba lolo? Ah, ganyan pala yan.
Uh, uh.
Oh, yan. Mm-hmm.
Ang damo naman tayo data, aging nga na dyan.
Ha?
Diyan ito.
Alright, dito na tayo. Ah, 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 hi. Ilalabas na natin yung uh, bago nating uh, bossing. Mga bossing. Go! Ang lalaki. Ito pala paghawak nito. Yan, oh. Tinga. Oops. Oops. Diyan ka. Oops. Isa. Oops. Naninibago pa sila. Oops. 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 <laughs> Ito pala yung babae, oh. Pero buntis. Pero usog. Oops. Ito pa. Ito na yung bunso. Oops. Oy. The brown, gray. Alright. Diyan muna kayo. Mm-hmm. Okay. Kakatuwa naman. May bago na tayo. Pets. Mm-hmm. Okay, okay. Hello. Yan ang kanilang uh, bagong tahanan. Ating kuniho. Ayan, basta sabihin ng uh, may-ari, bahala na kami. Kasi may edad na rin si tatay. Kaya hindi naman masyado makakuan, masikaso kasi daming yung mga manok din. Kaya ipinaubaya muna sa atin to. Kanyang mga Mga, yan, tawag dito, rabbit. Aha. Hindi ko pa alam paano mag-alaga ng rabbit pero tingnan natin. Ayan o. Hmm. Tapos pwede natin pakawalan dito para mag sila ay maglaro-laro dito sa paligid para makakain ng mga kung ano-ano. Okay naman, mainit. So, ayan, dyan muna kayo. Ah, bukas na kayo kumain. Ayan, napakain naman na siguro. Ayan. Buntis daw yata tong uh, babae. Itong kulay uh, ato black uh, black white o gray. Ayan, bahala na. Ang tanong ko lang, pinapaliguan ba yung mga ito? Pwede bang paliguan to? Kasi may ilog naman dyan, no? May sapa. Baka magkusa silang maligo, ano? Pag ating binitawan. Ito po yung ating papakain, ano? Halo-halo. May mangga, kangkong, saging, at meron malunggay. Uh, dahon ng uh, tawag dito, dahon ng uh, ano ba yun, bamboo o kawayan. Yan, dito. Ihalo-halo na lang po natin. Para saka meron dito yung mga kwan, uh, carabao grass. Yan. Carabao grass. Ito, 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 ito. At bahala na silang magkain dyan. Basta damo. Yan. Oo, kainin nyo na. Tiyan, tiyan. So, yan. Ayun, oh. Parang napakasimple lang po mag-alaga, no? Ng uh, rabbit. Kasi ang pangpagkain nila ay nandito lang po sa ating uh, paligid. Yan, halo-halo. May kangkong. Yan, may saging. <laughs> O kainin nila yan. Pero ayon sa sa YouTube, ano, nakikita natin yan pag kinakain nila, ano, mga mangga, Ayan, sige, kain mo. Ayan po, babae po yung mga kalingap. Ayan, oh. Babae. So, malapit na raw yata ang mga anak. So, after fifteen days daw, o itong akinse, ay ililipat na natin dito sa kabila. Yan, dito. Para dyan natin gagawan ng uh, itlogan, ay itlogan. Uh, uh, panganakan niya. Ihiwalay natin dito sa dalawa na to. Wala. Oh, ba't biglang namumula ang kanyang mata? Okay, so, wala, so cute, cute, cute. First time natin mag-alaga ng uh, kuniho. At kailangan natin mag-alaga para sa kanyang uh, dumi rin, ano, dumi. At hindi naman po alagain siguro. So, pag-aralan natin mag-alaga ng kuniho dahil ito, pwede natin silang pakawalan dito. I-grass cutter lang natin yan. Yan. So, na araw siguro para pwede natin pakawalan. Dito sila maglaro-laro. Kasama ang mga chicken. Yan, mga chicken. Chicken, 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 chicken. Okay, kain na rin kayo mga chicken. Kain na rin kayo mga chicken. Muya ng ano, kangkong. O, yan, oh. Busy-busy na sila, oh. Bunny, bunny. Oh, so bunny. Busy-busy. O, yan, kumakain ng dahon ng saging, oh. Ito naman, kumakain ng dahon ng o kangkong. Yun naman. Ano naman kinakain mo dyan? Dahon ng mangga. So, alright. Uh, hi. Mm, kinakain nyo ka, no? Puno. Yan, paborito nyo lang kangkong, ah. Yan, may damo dyan, oh. Damo. Mm-hmm. Ito, oy. Kangkong talaga, uh, binabanatan nila. No? So, may kangkong naman tayo dyan sa ilog, no? At kangkong tayong upland farm. Upland kangkong. So, may tubig sila, oh. Oh, hanggang dito muna ang ating vlog pansamantala mga kalingap. So maraming maraming salamat. At iyan po ang kabuuan ng ating vlog. So muli, shout out sa ating mga subscribers, sponsors, followers, silent viewers, and uh, Team Kalingap, magandang magandang buhay po sa ating lahat. And God bless sa ating lahat. And shout out Kuya Bal, Ate Edna, Kalingap Rab, at ng buong team. So pansamantala, tayo muna magpapaalam muna. Ayan, ingat-ingat tayo lahat. Bye-bye, bye-bye muna. Ayan, nakawala yung ating mga manok. Ah, siya, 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 siya. Sige, maglalakwat siya kayo dyan. Ayan, malapad ang inyong playground. So, see you next vlog and live.